Hello mga kumarites, ayan, ito naman yung ganap nung kinabukasan ng birthday ko, November twenty-eight na to. Pero ewan, hindi ko natanda kung November twenty-eight nga ba to. Basta last day na ng pasok namin noon, sabi ko sa aking asawa, wag na siyang magluto ng hapunan kasi sabi ko kakain na lang kami sa Jollibee. Sabi ko kasi sa asawa ko, deserve naman namin mag-Jollibee sa mga pagod namin ng isang linggo. Parang hindi lang isang linggo, araw-araw ata kami pagod, char. At ayan, nung nakaupo na nga kami dito, ayan, napansin ko yung tiyan niya, ang laki, nako, puro alak ang laman niyan.
Hoy, ang kamay, baka kung saan mapapunta, charis.
Naku, mamaya sa bahay, dadakutin ko yan. Charot. Sabi ko nga sa kanilang dalawa, ay magpakagutom sila. Ay ayun nga, gutom na gutom yung dalawa at nagpa-extra rice pa nga sila. Nag-O T pa kasi ako mga kumarites, kaya anong oras na to? Mga nine thirty na ata. Eh gutom na gutom na yung dalawa. Bihirang-bihira naman talaga kaming kumain sa mga ganito mga kumarites. Nako, hindi araw-araw, talagang bihira lang. Kaya pag nakain kami sa Jollibee, masasabi mo talagang deserve namin to. Mas na-appreciate kasi namin yung Jollibee, lalo na kapag bihira lang kami makatikim. Masama din naman kasi mga kumarites na lagi tayo nakakain sa mga fast food. Kasi kalimitan talaga yung mga sakit na lumalabas ngayon. Minsan nakukuha na rin natin sa mga kinakain natin. Mahirap din kasi kapag ka mapera, no, nakakain natin yung mga gusto natin na hindi natin namamalayan, yun na pala yung nakakasama sa ating katawan. Kaya mas maganda na rin na wala tayong pera, no? Char lang, pero pwede naman, dapat bihira lang. Mas masarap pa rin talaga kapag ka nga magluluto ka ng sarili mo sa bahay. Kasi alam mo kung ano yung mga ingredients na nilalagay mo. Hindi kagaya ng mga ganitong fast food, hindi mo alam kung ano yung mga preservative na nilalagay nila. So yun, tapos na nga kaming kumain at nabusog naman kaming lahat. Sobrang lamig nga dito sa loob ng Jollibee. Buti na lang may dala akong jacket. Kaya ayan, pinahiram ko nga dito sa aking anak at lamig na lamig. Tapos yung aking asawa ay lumabas naman at siya daw ay magyoyosi kasi busog na busog din. Hindi pa nga nila naubos yan dahil yung dalawang burger nga ay inilagay ko na nga lang sa bag ko. Sa bahay na lang namin kakainin. Minsan ginagawa nilang almusal sa umaga yan. Ayan, simple celebration na rin to ng birthday ko kasi alam nyo naman na hindi nga ako naghahanda. Mas gusto ko pa yung ganito, nakakain na lang kaming tatlo sa labas. Kesa naman magluluto pa ako, eh naku, mapapagod lang ako. Kaya kung mapapansin nyo, kapag ka nagbe-birthday ako, laging sa labas kami kumakain. Tapos kapag ka-anniversary, eh ganun din. Syempre, yung maghapon nakakapagod na. Kaya pag rest day ako, mas gusto ko, eh wala na akong gagawin, magpapahinga na lang talaga. Pagkatapos nga nung anak ko na maubos yung kanyang iniinom, iniyakag ko na nga siya dito sa labas. Buti na nga lang at ang dinala nga ng aking asawa ay tricycle kasi medyo umaambon nga nito. Wala, diretso uwi naman na kami pagkatapos namin kumain. Kita nyo naman ang laki ng tiyan ng aking asawa. Kinalalaklak na yan, kinainom ng alak. Sadyang yung tiyan ang nangunguna eh. Laging sinasabi magda-diet na daw siya, eh, hindi naman mapigilan kumain ng kumain. So yun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's video. Thank you for watching. Bye!